Magandang tanghali sa inyo.
Ayun, may dumating.
Net, kamusta?
Ay, may bisita kayo, oh. May bisita.
Ayos. Wow, mga dalaginding.
Oh, wow, si Tito Ernst po, oh, dumating.
Wow. Malapit na ang bakasyon nila.
Anong malapit na? Bukas na nga, uuwi na sila.
Ah, bukas na ba? Kala ko sa isang araw pa.
Uuwi na sila bukas.
Oh.
Uuwi na sila bukas, kaya kala ko nga ngayon eh. Nalito ako kay Paul eh. Yung pala, bukas pa. So bukas, magpupunta sila Irene. Si Padiday daw kasama kasi, tsaka si, basta yung mga taga-Abra, ihatid nila si Erna.
Diyan.
O, yun ang uuwi. Tapos nga si ano ta? Si Neri.
Nay.
O, yan.
Kamusta naman si Jeff? Di ba nakabantay na rin si Jeff?
Si Jeff, ano masasabi nyo kay Jeff? Ay, nako, na-miss mo, Tito Herns, no?
Ba, hindi pa kami nagpapangita, no?
Sila nagpapangita. Pareho mo madaldal. <laughs>
Oo.
Natatawa si Ninita.
Ano, Ninita?
Di ba, Net?
Kamusta si Jeff?
Oh. Oh, kamusta daw kasama si Jeff?
Jeffrey? Ha? Okay?
Oh, kaano masasabi niyo daw kasama si Jeff kasi wala, di pa kasi nakita ni Tito Herns po si Jeff at ilang araw din po siyang
Oo. Mm-hmm.
Masaya po kasama.
wala. Oh, masaya daw.
O, bakit wala si Sinea?
Kasi madaldal po eh.
Si Nea ay nasa school.
Ah, may pasok pa rin.
Ay, tapos na daw yung klase niya. Nasa Robinson daw siya.
Wow.
Nag-message, mayroon siyang practice.
Mamasyal.
Kasi meron daw silang role play.
Yan, kararating ko nga lamang po galing Mindoro.
Oh.
Dahil ang alam ko, aalis na sila bukas. Kaya bumalik agad ako.
Kami naman, kararating din lang namin kahapon. Galing kami ng oo, Calatagan. Kala mo ikaw lang nagbakasyon.
Ah!
O kami nagbakasyon din, nag-swimming kami.
Oo nga, nakita ko nga.
O, di ba?
Nangilaw pa kami.
O, nanghilaw. <laughs> Si Miley, nag-fishing kami.
May nahuli ka.
Ay, ang galing niyang manghuli ng alimango at saka hipon.
Oo, nakita ko nga eh.
O, di ba? Alimango maliit lang. <laughs>
Maganda sana kung nagpasipit siya doon sa maliit na alimango.
Si Pugong ang nasipit. Tinanggal niyan. Ang laki nung ano, pero hindi namin nakita yung alimango. Medyo malaki na. Kasi ang laki na din ng sipit. O, ay, nawala. May mga daladalahan po.
Wow!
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 <laughs> Akala ko, ano to,
Ano yun?
<laughs>
ano?
<laughs> Oh, may saging.
Oh, marami yan. May saging pa yan.
Galing galing probinsya.
Ay, mangga!
Wow! Ano yan?
Mangga!
Wow.
Ay, oh, may anak.
<laughs> May anak.
Mangga nga yan. Oo.
Wow, yan ang kanyang pasalubong. Ayan.
Suso.
Ayan, may isda. Uy, may mga pasalubong gulay.
Wow, dami.
Oh,
Paborito ni Nita.
mangga.
Ah, shout out daw kay Tito Dinky.
Uuwi na kami bukas eh. Thank you, Tito Dinky.
Wow, kinuha agad din ni Nita yung mangga, oh.
Dinky. May anak mangga.
Oh.
May anak mangga. <laughs>
<laughs>
Thank you, Tito Dinky.
Oh, yan.
Ay, ito naman, ang dami ngayon sa Mindoro.
Yung pusit.
Yung pusit na daing.
Oh, masarap yan. Oh, di ba? Masarap iprito.
O, yan po yung mga nabibili sa amin. Suman sa Lia. Uy, ang sarap kaya.
Wow.
Tanggalin nyo.
Dami.
Ayan, o, ayan.
Dami naman.
Tanggalin nyo sa ano.
Yan po meron dyan kay inay.
Suman sa Lia yan. Pangalan ah.
May pangalan talaga si Nea.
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 Oo.
Ne.
<laughs> Ay, may pangalan din. Ano yan?
Nida.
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 Bigay po ni Inay.
Ano to? Milk. Gatas ito ng kalabaw, di ba? Yung pastillas.
Oo.
O, yan. Suman po sa Lia. Wow, sarap.
Kain po.
Kain po tayo.
Ayan. May latik yan. Ay, may dalang ano.
Init, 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 init.
Ganyan po sa amin. Ay, ang daming kasoy.
Hindi na tayo.
Buksan mo nga yan, Russell. Alam, kasoy yan. Ang sarap yan.
Buksan mo.
Kaya lang yung kasoy na yan, yung sa amin po kasi walang pang proseso.
Pinupukpok yan eh.
Oo. Hindi, sinasangag siya.
Oo nga.
Sinasangag siya tapos pag sunog na, saka pinukpok.
Ito.
Ano yan? Latik. Latik yan, ano? Ayan. Asan si Daddy Paul?
Kinain ko.
Naku, wala ata. May favorite niya to.
Wala eh, umalis eh. Nakakita ko siya eh, umalis eh.
Daddy Paul pa?
Oo, umalis.
Oo, mamaya. O, hala, merienda kaya.
Lumabas. Eh, alam namang tawagan ko pa. Umalis na.
Oh, ayan.
Oo. Alis na sila.
Merienda time. Merienda po tayo. Ayan. At, oh, Ninita. Isang araw na lang po si Ninita.
Wow.
Ayan. Panoorin nyo na lang din po doon sa vlog ko.
One day na lang. One night.
Talaga palang uuwi na, magbabakasyon na sila.
Okay. Oo.
Mm-hmm. Shout out po pala kay Mr. G. Maraming salamat po.
Ate Torrance, nagkausap kasi pauwi na din sila bukas regarding doon sa pinadala ni Ma'am Modena ng Italy kasi 'di ba sabi niya kung pwede daw ibili ng gas range saka gas o gas stove si na Mylene. So binanggit ko kay Paul, ito daw po kasi nga pauwi na po kaya binanggit ko na din. So yung perang ipinadala magkano?
Ano sabi?
Para sa 9,000 plus, ganun, oh.
9,000 ata yun eh.
Oh, sige. So, ayaw, parang ayaw ni Paul kasi baka daw po kasi hindi sila din sanay. Hindi lang hindi sa sanay gumamit. Malayo daw ang bilihan sa inyo, Mylene, ano? Napakalayo.
Ng gas.
Tapos, ano nga, hindi rin kasi sila daw sanay gumamit. Baka mamaya mapakialaman ng mga bata.
Oo.
Kasi alam nyo naman yung sa mga katutubo.
Okay lang sana kung nandun si Mylene, ano?
Oh, hindi kasi sabi, ano ba sabi mo, Mylene, magiging lutuan ng bayan. <laughs> Eh kung ano, mamaya daw hindi sila sanay gumamit, okay lang kung nandun si Mylene. Eh minsan nga, dito nga po hindi namin din sila pinagluluto kahit nandito kami kasi ano din po sila, hindi sila ganun ka-alerto kapag nagluluto.
Pag wala kami, hindi po...
Kailangan naka-antabay pa din kami.
Yeah, kakain na agad sila. Oh, mga paborito po nilang pagkain yun eh.
Ayan. Ano ba yung pwede mong mabili na lang?
Savings na lang yung iba.
O, pwede naman ding
Basta diskarte mo na lang.
Pwede mo naman ko sa inyo eh.
i-savings. O, yun din, okay, makinig ka muna, Mylene.
Makinig ka muna, Mike.
Kasi ang sabi kasi ni Paul, pwede naman daw nga kasing i-savings na lang magagamit sa ibang bagay o mabili.
Ah,
Kasi, tapos nabanggit ko nga din, may pera ding nakatabi sa'yo. So mamaya pag-usapan ninyo. Kasi ang sabi naman ni Paul, huwag daw magdala ng pera.
bakit?
Kasi, kumbaga, huwag ganun karami ng pera.
Mm.
Mayroon naman daw allowance si mama niya doon. Siguro magdadala din doon sa ano nila. Kasi ang iniisip doon <laughs> ni Paul, hindi naman daw sa nagmamadamot. Kasi syempre, kapag nandoon sila sa kanila, yung pera mabilis ubusin. Kaya tapos yung pagbili-bili ng pagkain, halimbawa bumili ka ng isang kaban, o mamaya daw wala na. Eh ganun po kasi talaga sila, yung nagsisharing. So yun talaga yung kultura nyo, di ba? So pero katulad niyan, si Ma'am Edna, di ba may pinadala. So na mga papasalubong, o padadala ninyo yung chocolate, at saka yung mga drinks chocolate.
Kailan kami?
O nadala ninyo, di ba pinadalhan kayo pati nung mga pangtimpla na choco, mga ano tawag dito?
Christmas.
Swiss Miss, o tsaka yung malalaking ganon. So dalawa lang. Noon kasing nagpadala si Ma'am Eds, na wala pa noon si Russell, no? Pero yung isa po, ibinigay ko din. Binigay ko sa iyo na Russell, ano, para lahat kayo mayroon. So yun yung, hindi din naman ako mahilig dyan, tsaka si Sinea na ano. At nainom din po, kaya lang, para makatikim din yung mga kapatid ni Russell. So yun, ano sabi sa iyo nga din, Mylene, unahin mo yung iyong mga siblings at saka yung sa inyo, yung mga kapatid mo na.
Opo.
Kasi syempre minsan lang din naman, o baka hindi pa nga sila nakatikim ng ganon, para paano, hawag yung isang bagsak ipamigay mo agad. Hindi naman masamang magbigay o mag-share, pero yung paunahin mo daw muna yung mga kapatid mo, ha? Kasi bakit ka nga ba nandito sa Maynila? O bakit ka nga ba nandito, di ba, para sa kanila? So, gusto nung mga nagbibigay sa inyo, yung ipinabibigay sa pamilya ninyo,
Ano na po? Malagkit.
matikman nila at masaya mong makasama, para yun na lang yung kasi yung time ng bonding nyo with family, na para masaya kayo, nakasama mo sila, makatikim sila, katulad ni Russell din, di ba?
Hindi ko
May chocolate ka din na pasalubong si Ninita.
Opo.
Oo.
Oo, kasi si Russell naman binigyan ni Sir Romel. Shout out sa iyo, Sir Romel. So sabi ko, marami naman sila lagi nakakain chocolate. Kasi hindi naman din yung palagi chocolate.
Mm.
Yung iba, dinala po ni Russell para ipasalubong sa kanyang mga kapatid.
Ibig sabihin, oh,
Thank you po, Ma'am Eds. No, yung kay Nanay Lorna, ipapasalubong din ni Ninita kay Nanay Lorna. Na? Pwede naman, dito kasi sa mga ito, Kina Maylin, may allowance naman daw, huwag dalhin lahat. Kasi nga, yun ang iniisip niya.
Sige.
At saka yung ano, pwede nung magamit. Kumbaga yung budget, kasi pag nandoon daw yung pera, wala agad.
Kanina pa kayo nakain, hindi kayo nagyayaya.
Ayan, hindi na pag-usapan lang yung kasi nga alis na sila yung mga, napag-usapan namin yung mangyayari, kung ano ba yung mga dadalhin nila.
Nagkukwento si nanay. O yan. Oh.
So, okay na, naka-impake na sila. Aalis na sila bukas. At may mga allowance naman sila pag iniwan sila doon ni Paul, bibilhan din ng mga grocery ano. So, si Ninita ay uuwi na talaga. Ano, Net?
Uwi ka na talaga, Net?
Oh, advice oh.
Oo. Pero, Net, ang payo ko sa'yo, mag-aral ka pa rin doon, ha? Mag-aral ka mabuti, ha?
At siya naman.
Tapos, pag ano, tawagan ka namin.
At siya naman ay kung gusto daw babalik ay welcome naman.
Ha? Oh, yun pala naman. Pagbabalik ka pala, welcome pa naman pala, babalik ka dito.
At oo, at saka ano, sabi niya, tinanong siya ni Ma'am Eds kanina eh, ano ang sabi niya? December daw magbabakasyon. <laughs> Sabi ni Ma'am Eds ay pag December, mahirap umuwi. <laughs> Oh, ayan. Basta, Ninita, mag-aral ka doon mabuti.
Kasi pagpatuloy mo yung pag-aaral mo, ha?
Sumunod kay Nanay Lorna, huwag mag-aasawa, ha?
Oh, hindi naman.
Oh, ayan.
Siyempre, papagalitan sila ni Nanay Lorna.
Kasi mahirap ang buhay. Makikinig kay Nanay Lorna.
Oo.
O, diba? O, ayan. Madami na silang nakain.
Uminom ka na to?
Oo, marami.
<laughs>
Wala na.
Ayan, at bagong dating nga po lang ako dito. At ayun, nandito na sila. At bukas po sila ay uuwi na.
Kain po tayo.
Bukas ng gabi. Oh, bukas po daw ng gabi ay uuwi na sila.
Teka, teka daw. Lagyan mo. Hindi ko naman nilagyan. Alis na.
Ayan, at abangan na lang po ninyo ang pag-alis nila papuntang Davao. Happy vacation sa inyo.